Umiinit ngayon ang tensyon diyan sa Senado, lalong-lalo na po sa usapin ng POGO. Dahil itong si Pinuno ay hinamon po itong mga nag-akusa sa kanya. Siyempre kasama po dyan itong si Hontiveros na isa sa nakapokus ngayon sa usapin ng POGO, kung saan ay nadadrag umano itong pangalan ni Pinuno at sinasabing isa siya sa mga nagpapatakbo, nagmamay-ari ng POGO dyan sa Porac, Pampanga. Kaya ang matinding binitawang salita ni Pinuno, patunayan nila na siya ay sangkot, siya ay kasama sa may-ari or nagpapatakbo nitong POGO sa Porac, Pampanga at willing ito na magre-resign bilang senador ng ating bansa. Ito yung kailangan natin ng mga leader, mga kababayan po natin, na handang manindigan, handang bibitaw sa kanyang pwesto kung sakaling mapatunayan na siya ay sangkot. Ano kaya ang tugon dito ni Hontiveros at ilan pang mga kongresista na dinadawit ang pangalan nitong si Pinuno?
Hindi po kayo ang may-ari, Senador.
Yun ang gusto ko malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, tuwing magkikita tayo paminsan-minsan siguro, minsan isang taon di tayo nagkikita bilang nung naupo ka ng mayor. Minsan nagkikita tayo, ang mga intention mo sa Porac ay napakaganda.
Thank you po.
Nangangarap ka na maging city ang Porac after 5 years. Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap ko rin dahil tiga Porac din ako. Ngayon, kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng POGO at wala po, hindi po nakapangalan ang lupang 10 hektarya dyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. 3 taon ako naging vice governor ng Pampanga, tatlong terms akong governor ng Pampanga, paging tatlong terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging, kung mapapalarin din ako sa 2025, Madam Chair, magiging fourth na ako dito, pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito. Kasi masyado na akong na-involve. Kasi lahat po ng nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi akong tinatanong, nai-involve ka ba sa POGO, sa Porac? Para napakasama ng image ng Porac ngayon, Mayor. Kaya sana pag-ingatan natin ang Porac. Tiga doon din ako eh. Minsan nga nasasabit pa nga pangalan ng dating gobernador na si Baby Pineda, ngayon vice governor siya. Alam ko, nag-hearing na kayo doon sa Kapitolyo sa probinsya.
Opo.
Tapos nasasagot, na-involve din dito si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, protector din daw ng Pogo sa Porac. Ngayon, sabi ko nga, sino mag-i-invest ngayon sa Porac? Ang sama-sama ng pangalan ng Porac ngayon. Sana, Mayor, ako'y nananawagan sa iyo at lumalapit ha, dahil tigaron tayo, doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng Porac. Kasi pag may nag-invest doon, nagtayo ng building, ang sasabihin nila kaagad, Pogo yan, dahil Porac. Parang yung Bamban, Tarlac.
Alam nyo, Mr. Pinuno, <laughs> Senator Lito Lapid, ang sisisihin dapat dyan ay itong si Hontiveros. Dahil para sa kanya, lahat ng mga China daw ay espiya na. So ito yung hindi magandang pinapamukha nila ngayon mga kababayan sa karatig bansa po natin at kaibigan po natin na China. Lahat ngayon ay hinuhusgahan na at pati po yung issue sa West Philippine Sea ay mukhang mas pinapalala po ngayon. So ngayon, dahil sa issue ng Pogo at mukhang nilalahat nila ngayon, eh dapat ang sisihin ang mga senador na ginagamit ang issue sa Pogo, particularly po sa Pampanga, sa Tarlac, para sa kanilang personal na agenda. Alam niyo, Pinuno, nakakabilib po ang inyong paninindigan eh. Nahanda kayong bumitaw, nagiging emotional po kayo dahil lugar niyo po talagang masakit po, lalong-lalo na kung lugar mo mismo yung may ganitong klaseng operation ng Pogo, which is alam po natin na talagang sindikato ito, gagawa talaga ng paraan na palihim na makapag-operate ito. Ako personally, mga kababayan po natin, hindi ako naniniwala na sangkot si Pinuno sa pagpapatakbo nitong Pogo diyan sa Porac, Pampanga.
Ganon din po, ang pangit ng imahe po ngayon ng dalawang bayan na ito, Tarlac at saka Porac. Magkatunog pa naman. Di ba? Pero karamihan ng Bamban, karamihan Kapampangan. Lalo na sa Porac. Yun po kasi ang inaalala na natin dito. Nagsisimula na po ang mga investor doon sa Porac, doon sa Ayala. Ando doon na rin po yung Miriam College na magbubukas na. Eh ito, nahaluan po ng Pogo. Eh medyo sumasama po ang ating sumasama ang image natin, Mayor.
Opo.
Kaya ang pakiusap ko sa iyo, linisin mo ang Porac. Siguro, sagutin mo ang lahat ng mga katanungan dito, mga kasamahan ko, Senador. Sana masagot mo. At saka si Engineer.
Engineer Glenn, halos tayo rin magbubungguan doon sa Porac. Magkakaisa tayo doon, magkakaibigan tayo. Sana masagot mo. Ha? Yun lang po, Madam Chair, maraming maraming salamat po. At saka nananawagan din po ako sa NBI. Ito pong vlogger na ito eh, meron, kinakuha ko po itong record nito sa NBI. 9 po ang kaso niyang libel. Sa 9 na ito, 6 po ang may warrant.
Hmm? Sino kayang vlogger na tinutukoy po ni Senator Lito Lapid na mukhang binabanatan ito ngayon? Ako po.
Kaya nananawagan po ako kay Jaime Santiago, Director. Sana pagtungunan niyang pansin nito dahil sumusobra na po itong taong ito. Tira ng tira kahit walang alam, walang kasalanan. Tulad ko, ni wala akong alam dito. Tsaka bihira po akong umattend ng mga hearing na ganito eh. Kung di lang ako na-involved dito, siguro wala ako dito. Kaya pagpasensyaan nyo na po, kanina excited ako. Nadala po ako ng emotion. Madam Chair, maraming salamat po sa pagbibigay nyo ng panahon at sana maimbestiga ang tunay na may sala dito sa Porac Pogo. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa inyo.
So ayan po, at least nalinaw po ano ni Pinuno, mga kababayan po natin, na siya po ay hindi involved, hindi sangkot sa operasyon ng Pogo sa Porac, Pampanga. At marami po silang dinadrag na mga pangalan po ngayon at alam po natin, eh, election time na. So maaga pa nagsisimula ang kanilang mga paninira. Parang ginagawa din po nila sa pamilya ng mga Duterte ngayon. Ngayon mga kababayan po natin, ang gusto ko kasi malaman at masyado akong interesado kung sino po itong vlogger na tinutukoy po ni Pinuno. So yan po yung ating alamin mga kababayan at bibigyan ko ng update kung sakaling malalaman po natin kung sino ang tinutukoy ni Pinuno na vlogger na naninira sa kanya. Oh, maraming salamat.